Hi guys, good morning. Papawis muna tayo. Walking. Ayan, ganda ng area, di ba? Din pong picturean ang husay ng Astrodome. Ayan, mga nag-exercise sila. Libangan lang ito para may pang-upload. Kakawayanan mga guys. Ito, ang ganda nitong paggagawa. Bagong bilya. So, ang bagong bilya na ito ay nilagyan ng bakal sa ilalim, paikot para hindi siya magkalat. So, ganyan. So, ganyan guys ang gawin nyo sa bagong bilya. Nalaman. Masarap tambayan sa ilalim. Kasi wala na, malinis oh. Hindi nagkakalat yung mga sanga. So, ganyan po ang style. Ang ganda tambayan, malilim. At saka hindi ito ano ng ahas kasi matinik. Tingnan nyo. Ayan o. Puno. Ayan. Ang sarap tambayan yan guys. Ayan o. Malilim pa pati. Ayan, kung meron kayong mga junakis, dalhin nyo dyan. Pwede silang maglaro dyan. Wow, papaya. Papaya. Wow, papaya. Ayan guys, ito po yung native na papaya. Masarap ito sa manok na tinula na native. Ayan, meron pa isa oh. So ano sa palagay nyo guys ang area natin? Maganda, di ba? Ayan, so dito nag-exercise ang mga tao dito sa Tacloban. Karamihan halos dito nagpupunta dito sa umaga, hapon. Ganda ng sikat ng araw ngayon, no? Ano? Green na green ang paligid. Tapos meron pong nakahiga dito na lasing yata ito. Madalas ko nakikita ito dito guys sa lugar na ito, natutulog siya.
Ingat lang kayo guys, mga ganyan ang mga klase ng tao kasi baka yan ay mga hold-upper. Ay ganyan ang mga klase ng tao. <coughs> Ayan si Yolanda, ayan yung ipo-ipo, simbolo ng ipo-ipo. Ayan si Tatang naglilinis. Ayan, so tuloy natin ang ating paglalakad. Wala na masyadong tao dito ngayon. Mainitan na sila. Oh, sorry, sorry, magalaw. Magalaw itong ating stick. So sana nandiyan pa yung mga isda. Katin natin mga guys. Naku, wala na. Ah, ayun. Andun si Tatang. Ayun oh. Nakahuli na kaya? Ayun oh. Ayan, antayin natin siya mamaya konti. Nandito yung dulo ng kanyang lambat. Ayan oh. Ayan, nandyan lang si Kuya. So, andito yung dulo ng kanyang lambat. So, for sure dito pupunta yan. Ayan oh. Baka natin mamaya guys at tayo bibili ng isda. Sariwa yan sigurado.